Alam niyo po ba yung bagong rules ngayon para sa mga kababayan nating F one visa dito sa South Korea? Sila po yung in-invite ng Koreano para mag-alaga ng anak ng Koreano. Maaari po silang mag-stay dito hanggang sa mag eight years old po yung anak ng Koreano, yung inaalagaan nila. Ito po ay based on nag-inquire po ako sa immigration dahil F one visa po yung aking kapatid. Ngayon po, nung last na punta po namin sa immigration, in-extend po yung visa niya na another one year. So, three years na po yung visa niya. Sabi ng immigration, last na daw po na extend niya yon at kinakailangan na po niyang umuwi ng Pilipinas at mag-apply ulit ng visa as F one visa. So, yan po yung bagong rules. Ang mga F one visa po ngayon ay maaari lamang mag-stay sa South Korea every three years. So, every three years, kapag naka three years visa na po sila, kinakailangan na po nilang mag-exit, umuwi ng Pilipinas, at mag-apply ulit ng F one visa para makabalik ulit dito sa South Korea. So, yan po yung bagong rules. So, sana aware po tayo dyan. Ayan.